Inayos ko na nga itong mga grocery ko, nagpalit na rin ako ng sofa cover tapos gumawa ako ng properity bowl bilang paghahanda sa New Year. December 28 pa nga lang naggrocery na ako pero 29 ko na nga ito naasikaso. Isinama ko na nga dito sa mga grocery ko yung ipangahanda namin para sa New Year. Nakakatuwa lang kasi nakakaya ko nang biglain yung panghanda namin kasi dati September pa lang nag-iipon na ako ng panghanda. Ganon kasi yung ginagawa ko dati, kada mag-grocery ako nag-add lang ako ng dalawang Nestle cream o di kaya pang spaghetti sauce lang. Iniipon-ipon ko siya hanggang December para nga pagdating ng Pasko at New Year, karne at saka gulay na lang yung bibilin ko. At eto talaga yung unang beses at unang taon namin na hindi ko na kinailangan pang mag-ipon mula September ng panghanda. Kaya naman thank you Lord kasi ngayon nakakaya na namin bumili ng pang-isahang bilihan na lang. So anyways, mabalik na nga tayo dito sa ginagawa ko. At eto nga pala yung mga binili ko para sa pang snacks namin. Dahil hindi naman ako laging nagbibiskwit kaya naman nag-add din ako ng mga ganitong klase ng otap. At para nga sa mga bata, nag-add lang din ako ng mga ilang pirasong candy. Dito nga inalis ko yung free na Chuckie gamit yung cutter at yun nadali ko nga itong gatas kaya nabutas. Kung nakakapanood kayo ng mga vlog ko dati, hindi talaga ako bumibili ng Bear Brand para sa pangkape namin. Pero ngayon nga, thank you Lord kasi meron na. Kaya naman sobrang thankful ko din sa taon ng 2024 dahil sobrang daming blessing ang dumating sa amin. At nawa nga ngayong bagong taon, ipatuloy pa tayong i-bless ni Lord. Umorder nga pala ako ng sofa cover at eto magpapalit nga ako bago magbagong taon. Mali nga yung date dyan at hindi ko pa naililipat ng 29 pero 29 na nga nung araw na to. Medyo busy rin talaga ako ng mga araw na to kasi nga habang naglilinis ako, eh nagwa-washing din ako ng mga damit namin. Kinabukasan kasi at 30 na at mamimili na nga ako ng mga ipangahanda. Vinacuum ko na nga rin itong sofa gamit nga itong vacuum na ginagamit ko sa higaan namin.
May bago akong sofa cover. Parang ang ganda. Hala. Hala, ang ganda oh. Ang taba nung kasama niyang foam sticks. Excited na ako ikabit. Oh, may libreng throw pillowcase. Ayan. 10 foam sticks.
Halos hindi nga to nalalayo doon sa nauna kong sofa cover na ganito nga rin yung style pero color brown. Nagustuhan ko lang dito kasi mas mataba yung foam sticks niya tapos ang ganda ng design. Two-seaters nga pala tong in-order ko at universal sofa cover na siya. Ang technique lang naman sa ganitong sofa cover, kailangan mahigit mo siya ng maganda sa ilalim para maganda yung lapat. Pagkatapos, eh aayos-ayusin mo lang siya ng konti para magandang tignan.
Ang ganda! <laughs> Wow, ang ganda! Ang ganda!
Pagkatapos ko ngang mabalutan, inilagay ko na nga rin dyan yung mga throw pillow ko, tapos nagpunas na rin ako ng sahig. Hindi na muna ako magpapalit ng carpet dahil gustong gusto ko talaga tong buri mat. Pagkatapos nga niyan, gumawa naman ako nitong prosperity bowl. Ito nga yung unang beses na gumamit ako ng bulak kasi ito daw yung nagre-represent na magiging magaan ang buhay natin. Pero kahit gaano karaming ilagay mo na bulak dyan, kung tatamad-tamad ka ay hindi gagaan ang buhay. Gumagawa talaga ako nito usually tuwing 31 na ng gabi, pero dahil ginawa ko nga siyang content, eh 29 pa lang meron na ako. Goya nga yung binibili ko na gold coins kasi masarap talaga tong chocolate na to. Pero dahil 12 pieces nga yung kailangan nito at 10 piraso nga isang balot, kaya bumili ako niya ng dalawa. Umabot nga to ng million views doon sa Black App at ang sabi nga nila mali daw yung nilagay ko rito na orange. Yung orange daw kasi nagsisimbolize ng suffering, pero depende naman siguro yan. Kasi para sa akin, 'di ba, sabi nila swerte daw pag bilog, eh bilog naman yan, kaya okay na yan. Sabi ko nga sa inyo, wag natin iaasa dito yung ating kapalaran, kailangan pa rin talaga nating manalig at magsipag. At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video. Happy New Year sa inyong lahat!